Alright, gikan man ta overtime, mga kagoys. Mao na itong tirada, mga kagoys. Mao na giluto sa atong asawa pag abot na to sa overtime, mga kagoys. Oh, ano tayo inunan nga isda, mga kagoys. Ang paborito ni kagoys. Oh, mais gyud to pares. Oh, lami kayo. Dapat sinigang pasaya, no? Ang lami sa sabaw eh. Ako si dugay to sugdan na to kaon, mga guys. Mo na ni siya mukbang na. Mo na tirada na to, mga guys. Apit lami kay tong kaon eh. Sa naagi ni siyang inunan ba. Lami kay ang kaon na to eh. Salamat kay itong sawa nga nag-andam sa ato ang pirmi nga panihapon sa pag-ulis trabaho ba. Mo na siya, guys. O, ato kito ng pasayan. Ah, unsay dugayan. Ay, gutom kayo. Eh, wow, kagikan ko sa overtime. Higupag sabaw. Angaw, mo na siya, mga guys. Mo na tirada na to ron. Lami mo kaya na ba nga uli na to ba nga na sabaw ba? Oh, samot na nga na unan. Perting lami ah. Paksit bahaw eh. Paksit ang mais mga guys.